Alam kong nahihirapan rin kayo, katulad ko. Pero alam nyo ba ang sikreto kung paano ito malalampasan pag meron ka mga problema? Tiwala ka lang sa taas. Tiwala ka lang sa Diyos. At dahil sa Kanya, gagaan ang iyong pakiramdam. Kailangan mo lang lumapit sa Kanya. Kailangan mo lang magtiwala na kaya niyang bigyan ng solusyon kung anumang problema meron ka ngayon. Kaya lagi niyong tandaan, tulad ko, malalampasan niyo rin lahat ng mga paghihirap niyo sa buhay. Malalampasan niyo rin lahat ng mga problema niyong dinaramdam niyo ngayon. Magtiwala ka lang sa Kanya dahil siyang may alam kung paano ito malulutasan. Maniwala ka lang.